So guys, magpapalit tayo ng gas filter kasi gas filter natin sobrang dumi na. Kaso yun yung iniisip ko doon, oh. Ayun, oh. Ang una natin gagawin, papatayin muna natin ito. Patayin natin ito. Ay, baliktad. Ganun pala. Kaya, kailangan sa gitna. Medyo luma na pero goods yan. Lakad-lakad yan. Guys, makikita niyo yung arrow na yan na nakalagay na on. Kailangan papunta po sa karburador yan, ha, yung arrow na yan. Arrow po na yan, papunta po sa karburador. Yan, nalagay na natin yung gas filter natin. Dapat po, ito, nakaipit po yan dun sa nguso, ha? Lagi, lagi po nakaipit sa nguso yan. Ganon din po sa kabila, isasalpak na po natin. Yan, tapos, ayan, tapos yan, bago na yung gas mo. Kaso bakit walang dumadaloy? May gas naman tayo. Ang tanong po dyan, bakit po walang dumadaloy? Dahil po hindi pa po humihigop yung ating karburador ng hangin at wala pa po papasok dito. Hindi pa po siya nahigop. Okay, para naman po mas maganda, mas dito po natin, gawa po natin siya ng ano.